Ang isa sa kanila, yung lalaking tumangay kay Monique. Nagkaharap kami. Magaling siya makipaglaban. Nakikita ko ang kabataan ko sa kanya.
Pa, napatay niyo ba?
Hindi ko siya napatay.
Bakit hindi? Akala ko ba nagkaharap na kayo?
Hindi ko alam, Papa. Hindi ko mapaliwanag. Pero nasukol ko siya. Hindi ko makalabit ang gatilyo. Hindi ko matuloy. Ewan ko.
Ay, nako, Ramon. Sinayang mo. Sinayang mo ang pagkakataon mo. Hindi ka naman dati ganyan, ah!
Alam ko, Papa. Pero huwag kayong mag-alala. Hahanapin ko siya. Dahil siya lang makakasagot sa lahat ng mga katanungan ko. Nasaan si Monique? At sino ba talaga siya?